Maliligtas. Kaya kapag one hundred percent sa langit na tayo pupunta kasi ang kaligtasan ay walang bayad. Libre. Kaya tayo po ay mananalangin ng pagtanggap at kailangan galing sa puso. Dahil hindi nagliligtas yung panalangin na hindi galing sa puso. Kaya dapat taos sa puso yung pagtanggap natin kay Kristo. Ito po ay gabay lang paano natin tatanggapin si Jesus Christ. Pero kahit sumabay kayo sa panalangin nang hindi kayo nagtitiwala sa ginawa ni Kristo sa krus, hindi kayo maliligtas sapagkat hindi yung pagtanggap sa bibig ang nagliligtas, kundi ang pagtanggap sa puso. Pero sabi ron, kailangan ipahayag ng ating bibig. Tayo po'y manalangin sumandali.
Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa umagang ito, lumalapit po ako sa iyo na may kababaang loob. Patawarin mo po ako sa aking mga kasalanan, pakalinisin ng iyong banal na dugo, at ikaw po ang patuloy na gumawa sa buhay ko. Tinatanggap kita na aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Ang lahat ng ito'y aking dalangin sa matamis na pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Kaya kapag tinanggap po natin ng buong puso si Kristo, sabi rito, hindi nawawalan yung ating pananampalataya ng tinatawag na kahalagahan, o ang pananampalata-, pananampalataya natin ay hindi nawawala ng kabuluhan dahil si Kristo ay namatay at muling nabuhay. At sabi rito, kung hindi nabuhay ang Panginoon sa mga patay, tayo na mga nagtuturo ng salita ng Diyos o mga mangangaral ay magiging sinungaling kasi hindi naman pala totoo na tayo pupunta sa langit. Pero salamat sapagkat si Kristo ay hindi lamang namatay, muling nabuhay at muling babalik. Kaya tunay yung salita ng Panginoon na ating ipinapangaral. At sabi rin dito, kung si Kristo ay hindi nabuhay mula sa mga patay, tayo'y nasa kasalanan pa rin. Tayo ay hindi pa bayad. Bakit? Kasi hindi pa confirm yung tinatawag na pagbabayad na ginawa ni Kristo. Pero dahil si Kristo ay nabuhay na maguli sa mga patay, yung ating kasalanan kumpirmado na nabayaran na. Sapagkat si Kristo na nagbayad ng ating kasalanan ay muling nabuhay sa mga patay. Kaya sabi rito, salamat sapagkat ang Panginoong Hesus ay hindi lamang namatay, kundi muling nabuhay sa gitna ng mga patay. Kaya napakahalaga po na maunawaan natin ang tinatawag na mga bagay na ginawa ng Panginoong Hesukristo doon sa krus ng Kalbaryo. Kaya naroon po yung patotoo, patotoo na ang pagkabuhay ng Panginoon ay kaganapan ng ating kaligtasan. Bakit kaganapan ng ating kaligtasan? Kasi kinumpirma ng pagkabuhay na maguli ng Panginoon ang ating pananampalataya. Kaya masaya tayo sa pagkabuhay ng Panginoong Jesucristo at kaya unang araw o linggo ang ating pagsamba. Sa mga Hudyo kasi ang Sabat ay Sabado at yun po talagang original. Ang uh, Sabat ay Sabado na sinusunod po ng mga Hudyo. Pero tayo po ay hindi naman Hudyo at tayo ay Gentile. Ang uh, practice na nakaugalian ay ang unang araw. At ang unang araw, yun po yung pagkabuhay na maguli ng Panginoong Jesucristo. Kaya ginagamit po ng mga mananampalataya noon at hanggang ngayon ay ang unang araw. Yun po ang ating pagsamba. Yun po ang ginagamit nating uh, araw ng pamamahinga. Hindi Sabado, sapagkat ang Sabado, ito po ay para sa mga Hudyo. Ang inuutusan po patungkol sa batas ng Sabat ay Hudyo, hindi po mga Hintil. Tayo po ay Gentile, hindi po tayo ang sinasabihan na gumamit ng Sabat. Ang sa atin, ang nakasanayang gamitin ay unang araw. Kaya si Pablo po ay dalawa po ang pagsamba na kanyang ginagawa. Kasi siya po ay Hudyo. Kung araw po ng Sabat, siya po ay pumupunta sa mga sinagoga at kasamang sumasamba ng mga Hudyo. At kung unang araw naman ay mga mananampalataya, mga Gentile na mananampalataya, at yun po ay ginaganap kung araw ng linggo. Kaya pag Sabado ang kasama ni Paul ay mga kapwa niya Hudyo. At pagka linggo naman, yung mga Gentile na mga mananampalataya na kanya mga na-establish katulad sa Philippi, sa Corinth, sa Galatia, sa Thessalonica, sa Ephesians. Yun po yung mga Gentile, mga churches na si Paul ang nag ginamit para ma-establish yung mga churches na yon. Pero nakasulat din po sa Bible na kung araw ng Sabat, siya po ay pumupunta sa mga sinagoga kasama ng mga Hudyo. Kasi po siya ay Hudyo. At siya rin po ay missionary sa mga Gentile. Kaya ang practice po ng mga Gentile ng mga believers ay araw ng Linggo o Sunday. Yun po yung unang araw. Yun po yung araw na si Kristo ay muling nabuhay mula sa mga patay. Kaya dapat maging masaya tayo kung araw ng pagsamba kasi yan yung araw na kinonfirm yung ating pananampalataya sapagkat sabi ng Biblia, kung hindi nabuhay ang Panginoong Kristo mula sa mga patay, walang halaga yung ating pangangaral. At sabi riyan, ang pananampalataya natin ay mawawala ng kabuluhan. Kaya maging masaya tayo bukas, araw ng uh, pagsamba. Kaya tayo nag-i-invite every Sunday, nine thirty to twelve. Mahalaga po na ating sambahin ang Panginoon sa tamang pagsamba. Sabi po sa John chapter four verse twenty-three to twenty-four, hinahanap ng Diyos ang tunay na pagsamba. At yun po'y pagsamba sa Espiritu at katotohanan. Ngayon, paano ka makakasamba sa Espiritu kung ikaw po ay may Espiritu ng Panginoon? Romans chapter eight verse fifteen to sixteen. Ang ating Espiritu kasama ng Espiritu ng Diyos ay nagkakaugnay. At dahil doon tayo nakakatab- nakakatawag ng Aba, Ama. Kaya kung ikaw ay wala pang Espiritu o banal na Espiritu mula sa Diyos, hindi ka makakasamba sa Espiritu at katotohanan. Kaya nga, una sa lahat, makilala mo si Kristo ng tama, tanggapin ng buong puso. Yung Kristo na ipinapakilala ng Biblia. Sino ba yung Kristo na ipinapakilala ng Biblia? Si Kristo na nagkatawang tao. John chapter one, verse one to fourteen. Pag binasa po ninyo yun, makikita nyo si Kristo ay Diyos. Pero si Kristo ay tao na nakasama ng mga mananampalataya at ng mga alagad kasi siya po ay nagkatawang tao. Kaya pag binasa po nyo ang John chapter one, makikita po natin doon na siya ay Diyos na nagkatawang tao at nanahan kasama ng mga alagad. Kaya kinukumpirm yung ating pananampalataya sa pamagitan ng pagkabuhay na maguli ng Panginoon. Kaya dapat alalahanin natin na tuwing Sunday, maging masaya tayo kung ikaw ay totoong naligtas at tiyak na sa langit ka na pupunta. Ang kaligtasan po, libre, walang bayad. Na pag naligtas ka, eternity na po yan. Ngayon, yung hindi totoong naligtas kasi hindi totoo yung pagtanggap. Ito pong ipapaliwanag natin. Kaya hindi ka naliligtas kasi hindi mo pa sinampalatayanan Dapat panghawakan natin yung pahayag ng ating pananampalataya. Kasi libre, walang bayad. Kaya halimbawa, kung ako'y tatanungin, bakit ako nakakatiyak na pupunta ako sa langit? Hindi dahil sa ako ay pastor. Hindi dahil sa ako ay matagal ng mangangaral. forty plus o forty-one years na akong mangangaral. thirty-six years na dito sa BOAC. Hindi yung aking pangangaral. Hindi yung pagiging mabuti. Isa lang po ang dahilan. Binayaran ng dugo ni Kristo ang aking kasalanan. At tinanggap ko po yun buong puso. Yun lang po ang kaligtasan. Hindi yung ating mabubuting gawa. Kaya sabi po doon sa banal na kasulatan, Matthew chapter seven verse twenty-one, hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit. Marami sa araw na yun magsabi, Panginoon, hindi ba gumawa ako ng himala sa iyong mga pangalan, sa iyong pangalan? Gumawa ako ng mabubuting gawa sa iyong pangalan. Ano sabi ng Panginoon? Lumayo kayo sa akin, kayo manggagawa ng katampalasanan, hindi ko kayo nakikilala. Pero kapag tinanggap natin na ng taos sa puso, sabi sa John one twelve, datapwat ang lahat na sa kanya'y nagsitanggap, ay pinagkalooban niya sila ng karapatan. Karapatan ng pagiging anak ng Diyos sa makatwid bagay ang sumampalataya sa kanyang pangalan. Kaya kapag tinanggap natin si Kristo ng buong puso, one hundred percent sa langit tayo pupunta kasi libre, walang bayad. Eh paano nagkakasala? Talaga nagkakasala pa tayo. At dalawang klase ang bayad sa kasalanan, mga kaibigan at mga kapatid. Ang binayaran ng dugo ng Panginoong Jesucristo, yung kasalanan na magdadala sa atin sa impyerno, bayad na po yun. Pero yung kasalanan na gagawin natin sa araw-araw, tayo po ang magbabayad nun, yung tinatawag na consequence of sin. Kung ikaw po ay lumabag sa batas, makukulong ka. Kapag may nagawa kang kasalanan na hindi ka na-persecute ng batas, magbabayad ka pa rin kasi sabi ng Bible, kung ano ang itinanim, siyang aanihin. Maaaring hindi ka na-persecute ng batas, hindi nalaman yung kasalanan mo, pero magdurusa at magdurusa ka dito sa lupa kasi sabi ng Bible, kung ano ang itinanim, siya mong aanihin. Pero kapag tinanggap mo si Kristo ng taos sa puso mo, hindi ka napupunta sa impyerno. At kung nakakagawa ka man ng kasalanan, Sabi sa First John one nine, kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya'y tapat at banal, nalilinisin tayo sa lahat ng ating kalikuan at kasalanan. Pero hindi ibig sabihin nun, abuswelto ka na kung gumagawa ka ng masama dito sa lupa kasi may consequence po. Ibig sabihin, babayaran at babayaran natin yung ating magagawang kasalanan. Kaya kung tayo po ay may takot sa Diyos, yun po ang gagawa para ang kasalanan natin mas lesser. O, hindi natin sinasabi na hindi tayo nawawala ng kasalanan. Nagkakasala tayo pero lesser yung kasalanan natin dahil may takot tayo sa Panginoon. Sabi po dun sa Psalm one hundred nineteen verse eleven, I will hide its word in my heart that I may not sin against thee. Aking iingatan sa aking puso ang iyong mga salita upang huwag ako magkasala laban sa iyo. Kaya kung mayroon tayong salita ng Diyos, yun po ang mag-iingat sa atin para huwag magkasala. Pero hindi ibig sabihin hindi ka na magkakasala. Nagkakasala ka pa rin. Kaya lang, hindi katulad ng iba na talagang yun ang buhay nila. Masaya sila sa kasalanan. At pinagyayabang pa nila ang kanilang kasalanan. Pero ikaw, ikaw ay nalulungkot kapag nakakagawa ka ng kasalanan. At kapag guilty ka, nararamdaman mo yon. Kaya pinaglalabanan natin na huwag tayong magkasala laban sa Diyos. Na kung tayo man ay magkasala, humihingi tayo ng kapatawaran. Kasi nasa old nature pa rin tayo. May new divine nature at may old nature. Kaya kapag ka tayo ay mahina spiritually, malakas yung old nature. Kaya magagawa pa rin natin yung mga bagay na gawain ng sanlibutan. Pero salamat sapagkat ang Diyos ay mapagpatawad. Ang Diyos ay mabuti. Kaya sabi rito sa ating uh, pinag-aaralan, kung si Kristo ay hindi nabuhay mula sa mga patay, tayo'y nasa kasalanan pa rin. Ibig sabihin, lahat ng ating effort, lahat ng ating ginawa ay mauuwi sa wala. Pero salamat sapagkat si Kristo ay namatay at pagkalipas ng tatlong araw, siya'y muling nabuhay. Kaya walang dapat ikatakot, walang dapat ipangamba. Ang kailangan lang natin, panghawakan yung Word of God. Magbasa tayo ng Bible. Kaya maraming mga tao nadadaya ng maling paniniwala kasi wala silang pamantayan na sinusunod. Dapat po mayroon tayong Word of God. Meron tayong Biblia. Na kung tayo po ay mayroong Word of God, mayroon tayong Biblia, naroon yung tinatawag na matibay na pinangahawakan mo. Panatag ang isip mo, panatag yung kalooban mo. Kasi alam mo totoo yung sinasabi ng Panginoon. Dahil ang Diyos ay hindi nagsisinungaling. Kaya kapag totoo yung pagtanggap mo sa kay Kristo bilang sarili mong tagapagligtas, one hundred percent sa langit ka na pupunta kasi yan ay walang bayad. Libre. Kaya nga nakakalungkot, maraming mga tao na pinapahirapan yung sarili nila. Maraming mga tao na nagpapakahirap tapos sa impyerno pupunta kasi hindi naman tinanggap ng tama si Kristo. Kaya nga sabi ng one fourteen six, sinabi ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoon sa Ama maliban sa pamamagitan ko. Kaya dapat yung Kristo na nagkatawang tao, yung Kristo na Diyos bumaba, namatay sa krus, at muling nabuhay at muling babalik. Na kapag tinanggap natin, tayo sa langit pupunta, hindi yung reliyon na iniisip natin na ang reliyon na magliligtas sa atin. Kahit lahat ng reliyon, salihan mo araw-araw, hindi ka pa rin pupunta sa langit. Kasi sabi ng Bible, si Kristo lang ang daan. Siya ang buhay at siya ang katotohanan. At sa ating pagpapatuloy, <coughs> binabati natin ang ating mga kaibigan pastor sa Luzon, Visayas, Mindanao, si Doctor Edwin Tan, Doctor Perdy Marasigan, si Doctor o si Bishop Robel Solesa, si Pastor Ansel Lucena ng Project eight Bible Baptist Church at lahat ng mga churches at misyon na galing Project eight, binabati natin ng magandang umaga. Binabati rin natin ang aking mga kapatid, si Ate Raquel, si Kuya Jimmy, si Ate Babe, si Elizabeth, si Jill, si Nunoy, si Susan, si Clark, si Blaine, si Jam at si Oliver. Ganon din si Ate Alice, si Ate Anne, si Ngo, si Eleanor, si Jefferson at si Emily. Binabati rin natin mga kaibigan natin, pastor sa U S, si Pastor John Rodrigo, patuloy na pinapanalangin natin na gumaling sa kanyang karamdaman. Ganon din si Pastor Gentry, ganon din sila Sister Olive, si T J, si Tricia. Ganon din ang iba pa natin kaibigan niya sa U S. Ganon din mga kaibigan natin sa Canada, Pastor Arnold Mercado, Pastor Benson. Ganon din sa Australia, ganon din sa Bangladesh, sa Myanmar, sa Hong Kong, sa Africa, sa India, ganon din sa Indonesia, sa iba't ibang parte ng mundo, sa mga partner natin sa Ministry, twenty-two missionary sa iba't ibang parte ng mundo, binabati natin ang ating mga kapartner. Ganon din binabati rin natin ang uh, mga iba pa nating mga kaibigan. Tayo po'y manalangin sumandali. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa umagang ito, nagpapasalamat kami sa pagkabuhay na muli sa mga patay. Salamat, Panginoon, sapagkat hindi kami nanatili sa aming kasalanan sapagkat nabuhay ka mula sa mga patay. At dahil doon, kumpirmado na sa langit kami pupunta. At sa oras na ito, pinapanalangin namin, O Diyos, ang aming bansa, ang aming Pangulo, ang aming Governor, Congressman, Mayor, ganoon din po si P D. Pinapanalangin din namin, O Diyos, ang lahat ng aming mga listeners. Ikaw po ang manguna sa lahat na nakikinig ngayon sa radyo natin. Ganon din sa Marinduque News, sa Lucky seven Channel three, at sa YouTube channel, at sa F B Live. Ikaw po ang manguna sa lahat ng aming mga listeners. At patuloy ni Ikaw, Diyos, ang kumilos sa puso ng bawat isa. Ang lahat nito'y aming dalangin, pinasalamatan sa matamis na pangalan ni Kristo Jesus. Amen. At sa ating mga pagbati, una sa lahat, binabati ko ang aking uh, may bahay, Sister Jenny, ganon din si Jemima, si Joy, si Jabez, si Sia, si Ian, si Jaylin, si Pards, ganon din si Richards, si Ledor, si Argel, si Cristel, si Kim, ganon din ang lahat ng member ng Solid Rock Bible Baptist Church. Binabati rin natin yung ating mga kaibigan pastor sa buong Marinduque, ganon din si P D, Colonel Arthur A. Salida, ganon din ang uh, Spin Media, ang P B A D, ang Batch eighty-one, ang Malindig Institute, ang uh, Divilla Alumni, ang BOAC Fire Station, Mogpog Fire Station. Ganon din binabati rin natin yung mga taga Motor Trade. Ganon din binabati rin natin ang BOAC M P S, Mogpog M P S. Ganon din ang M S W D O, yung mga tinuturuan natin dyan. Magandang umaga sa inyo lahat na nakikinig ngayong umaga. Galing ako doon sa M S W D O ngayon at sila nakikinig ng ating programa. Magandang umaga sa inyo lahat dyan. Ganon din, binabati rin natin ang uh, Team P D, ang ating mga squadding, Team National Support Unit. Ganon din ang Team Daniel, Ezekiel, Team Moises, Team Uriah, Team David, Team Mika, Team Jephthah, Team Paul. At binabati rin natin yung mga na-promote sa buong Marinduque. Napakarami nila. Hindi natin maisa-isa kahit isang oras, hindi maubos yung pagbinanggit ang kanilang mga pangalan. O lahat ng mga na-promote na mga P N P personnel sa buong uh, Marinduque, binabati natin ng uh, pinagpala na umaga. At ganoon din binabati rin natin ang uh, mga taga-kausugan. Ganoon din binabati rin natin si Ma'am Mercy, si Ma'am Ella, si Miss Oberlanot, si Miss Anexa, ganoon din si Ma'am Kawili, si Tatang Oka, si Ma'am Lorna Naling. Ganoon din binabati rin natin yung mga taga P S W D O. Ganoon din binabati rin natin yung mga criminology student, mga intern. Ganoon din binabati rin natin yung mga nasa Blue Building. Ganoon din sa mga taga Gulayan, Karinderya, Grocery Store. Ganon din binabati rin natin yung mga taga Mobile Force. Ganon din yung mga kasama natin Lupon. Binabati rin natin ang uh, ating mga kapitbahay at lahat ng mga naabot ng ating programa. Ito po muli si Bishop Fred Riego na nag-aanyaya sa inyo every Sunday nine thirty to twelve, at Wednesday five thirty, at Friday five thirty, at every Saturday eleven to eleven thirty. Magandang umaga at ang pagpapala ng Panginoon ang sumating lahat.
The spring from which our service overflows.